Disclaimer! Ang mga presyo na inyong makikita ay pawang guide lamang para sa mga mamimili. Maaaring mag-iba ang mga presyo without prior notice at nakadepende na rin kung anong year model, variant ng sasakyan at kung saang dealership kayo pupunta. Maraming salamat, Repa. Yo, what's up mga Repa? Tayo ay muling nagbabalik para sa isa na namang motorcycle review. Ikaw ba, Repa, ay mahilig sa trailing? Isang klase ng rider na talaga namang gustong-gusto ang pagmumotor sa mga bulubunduking mga lugar na may kasama pang river crossing? O kaya naman ay isang baguhan na rider na gustong pasukin ang mundo ng trailing at ma-feel ang nature? Sakto Repa, dahil sa video na ito, itutulungan kitang mabigyan ng mga idea tungkol sa mga ilang brand ng trail bike na pwede mong mabili dito sa Pilipinas ngayong twenty twenty-five na nagkakahalaga ng wala pang three hundred thousand pesos hanggang sa pinakamura na halos kapresyo lang ng isang pinakamurang scooter na available dito sa bansa. Kaya naman, tara Repa at ilarga natin to. Honda C R F three hundred L. Ang trail bike na ito ay nagkakahalaga ng two hundred sixty-nine thousand nine hundred pesos sa mga dealership. Ito ay nilagyan ng bagong L E D headlight at winker na mas pinaangas pa dahil sa hexagon na hugis nito na nagbibigay ng mas magandang off-road style at itsura. Ang Honda C R F three hundred L ay pinapagana ng isang two hundred eighty-six c c displacement, four-stroke, liquid-cooled D O H C engine na sinamahan na rin ng assist slipper clutch para maiwasan ang paglock ng gulong habang nagpapalit ng kambyo. Ito ay naka-fuel injected na rin mga repa para naman sa mas magandang pagkonsumo ng gasolina. Sinamahan din ito ng napakalinaw na digital dashboard with gear indicator para naman confident ka sa pagkontrol habang nagmamaneho. Meron itong kulay ginto na telescopic inverted fork na shock absorber sa harapan at ProLink naman sa likuran na nagbibigay sa iyo ng excellent balance at pinaganda pa ng isang aluminum swing arm. Parehas na rin naka-hydraulic disc brake ang mga preno nito, repa. Pinaangas din ang rear end nito dahil sa compact exhaust pipe at sleek design na tail lights. Yamaha W R one five five. Ang Yamaha W R one five five ay mayroong one hundred fifty-five c c, single cylinder, four-stroke, four-valve, liquid-cooled S O H C engine.
Ang magaan na six-speed manual transmission na ito ay fuel-injected mga repa at sinamahan pa ng V V A technology para sa mas malakas na engine performance at magandang control pagdating sa kahit na anong klaseng kondisyon ng kalsada. Ang semi-double cradle frame nito ay nagbibigay ng napakagandang balanse at stable na handling habang ikaw ay nasa kalagitnaan ng trailing o open road. Meron itong updated na graphic design na talaga namang bumagay sa motor na ito para sa isang ultimate off-road impression. Ang harapang suspension nito ay isang forty-one millimeter na telescopic fork na may coil spring at damper system. Ito naman ay may link type monocross suspension sa likod na nagbibigay sa iyo ng mas malambot na spring at napakagandang damping performance. Ang gas charge absorber nito ay mabibigyan ka ng consistency kahit pa sa mga matagalang trailing sa mga rough roads. Meron din itong disc brake sa harap at likod para mabigyan ka ng magandang kapit ng preno. Ano pang hinihintay mo, Repa? Sugod na sa mga dealership dahil mapapasa iyo ang Yamaha W R one five five sa halagang one hundred eighty thousand pesos. Honda C R F one fifty L. Ang Honda C R F one fifty L ay ang bunsong kapatid ng C R F three hundred L na natapik natin kanina mga repa. Pero kahit ito ang bunso ay hindi natin pwedeng maliitin dahil meron na ito ngayong mas agresibong looks na inihawig sa isang C R F two hundred fifty R design at maraming pagpipilian na kulay kagaya ng extreme red, black at rose white. Sinamahan pa ng isang powerful na one hundred forty-nine c c, four-stroke, two-valve, S O H C, air-cooled at fuel-injected na makina. Mga advanced features tulad ng digital instrument panel at Showa brand na inverted fork sa front suspension at ProLink rear suspension. Mas mababa rin ang seat height nito na eight hundred sixty-three millimeter na perpekto para sa Filipino market. Ang motor na ito ay mabibigyan ka ng napakagandang fuel efficiency na forty-five point five kilometers per liter. Kaya naman sigurado kang sulit na sulit ang bawat patak ng gasolina mo dito, Repa. Ang C R F one fifty L ay nagkakahalaga sa merkado sa presyo na one hundred forty-seven thousand nine hundred pesos. Yamaha X T Z one two five. Repa, mag-explore ka na kahit sa anumang klase ng terrain at mag-enjoy sa napakahusay na traction, handling, agility at lakas ng X T Z one two five. Ang motor na ito ay na-launch noong July two thousand fourteen. Ang X T Z one two five ay isang dirt bike na sadyang nilikha para sa off-road adventure. Sadya namang mabibili mo ito sa napakamurang halaga na umaabot lamang sa eighty-four thousand nine hundred pesos.
Pwede kang mamili sa dalawang kulay na available para sa motor na ito, ang blue or white. Kahit na entry-level dirt bike lang ito, repa, ang Yamaha X T Z one two five ay may mga standard features na sakto lang sa panlasa mo, kagaya ng halogen na headlamp at tail lamp, analog gauges, may cargo carrier at makapal na cushion sa upuan para sa mas komportableng biyahe. Ang X T Z one two five ay mayroong makina na one twenty-four c c, air-cooled, four-stroke, two-valve, S O H C at five-speed manual transmission. Ito ay gumagamit ng carburetor bilang fuel supply system. Meron na rin itong pass switch para sa dagdag safety and security features sa motor na ito, repa. Skygo Stallion one fifty. Ang Skygo Stallion ay nagkakahalaga lamang ng seventy thousand pesos mga repa at available lang ito sa isang variant dito sa Pilipinas. Ang motor na ito ay merong one hundred fifty c c engine displacement, air-cooled, four-stroke, single-cylinder at five-speed manual gearbox at may bigat lamang na one hundred twenty kilograms. At parehas na rin naka-disc brake ang front at rear wheels nito mga repa, kaya saan ka pa? May mga positive reviews din ito pagdating sa features kagaya ng matipid sa gas consumption, komportableng gamitin at magandang engine performance. Mapapahanga ka rin sa full digital instrument panel nito repa, kasama ang odometer, speedometer, tachometer at fuel gauge. At hindi lang yan repa dahil meron na rin itong pass switch at engine check warning. Kaya naman wala ka ng lugi dito repa pagdating sa presyo at safety features nito. Kaya kung ikaw repa ay hindi maselan sa brand ng motorsiklo at gusto lang ma-explore ang mundo ng trail ride, pwede mong ikonsidera ang motor na ito. Motorstar M S X two hundred two. Ang Motorstar M S X two hundred two ay isang klase ng motorsiklo na kayang harapin ang lahat ng klase ng terrain dito sa Pilipinas. Sa presyong nagkakahalaga lamang ng sixty-nine thousand pesos, ang motor na ito ay may ready-to-ride profile at magandang makina na magbibigay sa mga riders nito ng kumpiyansa pagdating sa mga on and off road. Ang bandang harapan nito ay makikitaan ng mudguard, halogen headlamp, indicator light at mga fairings. Sa bandang likod naman ay may inilagay din na grab rails. Medyo may katangkaran ang motor na ito repa dahil sa kanyang twenty-one inches front at eighteen inches rear wheels at may two hundred sixty millimeter ground clearance. Ang iba pang mga magagandang features nito ay ang inverted front fork suspension at adjustable rear monoshock absorbers. Nilagyan na rin ito ng disc brake sa harap at sa likuran. Ang nagbibigay ng lakas sa isang M S X two hundred two ay ang one hundred ninety-five c c single cylinder four-stroke O H C air-cooled engine na kayang sumipa ng fifteen horsepower at sixteen newton meter na torque na sinamahan ng five-speed manual gearbox. Ito ay gumagamit ng karburador bilang fuel supply system.
Una sa lahat ay ang K T M three hundred E X C T P I. Ang K T M three hundred E X C T P I ay nagkakahalaga ng seven hundred forty thousand pesos sa mga dealership. Ang motor na ito ay may sleek at modern design na nakapokus sa performance at off-road capability. Isang magaan na may sporty at agresibong pormahan. Napaka-minimal lang ng motor na ito pagdating sa style mga repa kasi nakafocus ang trail bike na ito sa functionality at performance. Meron din itong mga advanced features kagaya ng state-of-the-art na fuel injection system, high performance ng mga suspension at hindi patatawarang ergonomics pagdating sa control at comfort. Kilala ang K T M three hundred E X C T P I pagdating sa ride quality at handling. Ang motor na ito ay gumagamit ng W P Explore fork sa harapan at W P Explore na shock naman sa likuran. Kaya hindi ka mag-aalala pagdating sa mga lubak-lubak at rough road na daan. Alright. Ang K T M three hundred E X C T P I ay mayroong liquid-cooled single-cylinder two-stroke engine na may displacement na two hundred ninety-three c c na nagbibigay ng thirty horsepower at twenty-seven newton meter na torque na nakaparehas sa isang six-speed manual transmission na may hydraulic clutch na talaga namang mabibigyan ka ng smooth shifting. Mapapalagay din ang loob mo pagdating sa braking system ng motor na ito, repa, dahil meron itong two hundred sixty millimeter disc brake sa harapan na mayroong four piston caliper at two hundred forty millimeter disc brake na may two piston caliper naman sa likuran. Kaya naman ang K T M E X C T P I ay bagay na bagay para sa mga off-road enthusiasts na naghahanap ng isang magaan, komportable at responsive na motorsiklo na kayang lumusong sa mga trails at rough terrain. Susunod mga repa ay ang Beta four thirty R R forty. Ang motor na ito ay may aggressive at rugged design na kumakatawan sa isang enduro motorcycle. May magandang graphic design na dumagdag sa adventure appeal ng motor na ito habang pinapanatili ang classic na Beta colors. Dinisenyo ang motor na ito para sa isang challenging na off-road enduro tracks na hindi nakukompromiso ang comfort at enjoyable experience ng rider nito. Hindi ka rin mahihirapan pagdating sa mga long rides o trail dahil meron itong forty-eight millimeter hydraulic U S D fork shock sa harap at monoshock na may progressive compound lever sa likuran na nagbibigay sa iyo ng komportableng biyahe pagdating sa open road at great flexibility sa mga pinakamahihirap na trailing. Ang Beta four hundred thirty R R T four ay pinapagana ng isang single-cylinder, liquid-cooled, four hundred thirty-one c c na makina na kayang sumipa ng forty-four horsepower at forty-four newton meter na torque. Meron itong gearbox na six-speed manual transmission at sinamahan na rin ng wet multi-disc clutch.
Pagdating naman sa braking system, meron itong two hundred sixty millimeter wave disc with double piston floating caliper sa front wheel at two hundred forty millimeter wave disc na may single piston caliper para naman sa rear wheels. Alright. Ang Beta four hundred thirty R R forty ay mabibili mo sa halagang six hundred ten thousand hanggang six hundred ninety thousand pesos depende sa variant repa. Nandito rin sa listahan natin ang Kawasaki K L X three hundred. Ang mga street motorcycles ng Kawasaki ay hindi maipagkakaila na hindi magpapahuli pagdating sa performance. Pero pagdating sa mga off-road bikes, ang Kawasaki ay maraming maipagmamalaki dahil sa lineup ng kanilang mga K L X series. Noong twenty twenty-four, ang brand na ito ay nagbigay ng mga update sa kanilang three hundred c c models para makasabay sa global market. Para ma-enhance ang kanilang on-road at off-road capabilities, ang K L X Dual Sport ay sinailalim sa refinements dahil sa meron itong two hundred ninety-two c c single-cylinder four-stroke four-valve liquid-cooled D O H C na makina. Ang K L X three hundred ay nabibigay ng balancing distribution ng lakas kahit pa sa mababa o mataas na pagrevolusyon. Ang makina nito ay lalo pang pinalakas ang performance dahil sa ignition timing at gear-driven engine balancer na nagre-resulta ng seamless power at user-friendly na experience. Meron nitong efficient na cooling system dahil sa kanyang dual radiator at slim radiator size para ma-maintain ang optimal operating temperature. Alright! Ang K L X three hundred ay mayroong high tensile steel perimeter frame kasama pa ang box and tubular section design na nagbibigay dito ng slim at magaan na structure. Ang makina ng isang K L X three hundred ay may lakas na twenty-six horsepower at maximum torque na twenty-four newton meter. Mapapabilib ka din sa suspension nito dahil sa meron itong forty-three millimeter inverted cartridge style fork sa front end at pwedeng mag-adjust para sa compression damping at ang unitank suspension system naman sa back end na napaka-epektibo pagdating sa mga malulubak na kalsada. Ang Kawasaki K L X three hundred ay mapapasa iyo repa sa halagang three hundred fifteen thousand pesos. Alright. Susunod ay ang Honda C R F three hundred Rally. Ang Honda C R F three hundred Rally ay available sa merkado sa presyong three hundred nine thousand nine hundred pesos. Ang trail bike na ito ay mayroong makina na single cylinder, two hundred eighty-six c c displacement, four-stroke at may lakas na twenty-six point two horsepower sa eight thousand five hundred R P M at twenty-six point one newton meter torque naman sa six thousand five hundred R P M. At sinamahan din ng six-speed manual transmission na may slipper clutch para sa isang smooth shifting lalo na sa mga long rides.
Marami na rin nagbago sa design nito sa mga nagdaang taon. Mas pinagaan at mas pinaganda ang handling. Pinanipis din ang mga upuan nito kumpara sa mga naunang modelo. Pinababa rin ang seat height nito para mas maging komportable para sa mga riders. Napakatipid din ito sa gasolina mga repa dahil kaya nitong kumonsumo ng twenty-nine point five kilometers per liter or white. Pagdating naman sa braking system ay parehas ng naka-disc brake ang harapan at likuran nito repa. At hindi lang yan dahil sinamahan na rin ito ng anti-lock braking system or A B S or white. Meron na rin itong pass switch, off-road riding modes at side reflectors. Ang Honda C R F Rally ay isang versatile dual sport bike na talaga namang mapapakinabangan mo hindi lang sa trailing kundi pati na rin sa open road. Nandito rin repa ang Yamaha Zero two fifty. Ang Yamaha Zero two fifty ay isang versatile dual sport na motorsiklo na kilala sa kanyang off-road capabilities at user-friendly na disenyo. Pinapagana ng isang two hundred forty-nine c c air-cooled fuel-injected single-cylinder na makina na kaya maglabas ng nineteen point three horsepower sa seven thousand five hundred R P M at twenty point three newton meter na torque sa six thousand R P M na nagbibigay ng sapat na lakas para sa open road at trail adventure. Dito sa Pilipinas, ang Zero two fifty ay available sa dalawang kulay, ang white, blue at white orange. Ang disenyo ng isang Zero two fifty ay napakasimple repa. Meron itong bilog na headlamp, mataas na front fender at isang diretso at mahabang upuan na nagbibigay ng isang retro looks pero at the same time ay may modernong functionality. Pagdating sa suspension, ang motor na ito ay mayroong telescopic fork sa harap at swing arm sa likod na nagbibigay ng isang komportableng biyahe kahit sa anong uri ng terrain. May ground clearance na two hundred eighty-five millimeter at seat height na eight hundred thirty millimeter na saktong-sakto para sa isang Filipino rider. Nakasalpak na rin dito repa ang disc brake sa harap at likurang gulong na nagbibigay sa iyo ng malakas at makapit na preno or wide. Ang Yamaha Zero two fifty ay mabibili mo sa halagang two hundred forty thousand five hundred pesos. Maaari mo itong ikonsidera repa kung ikaw ay naghanap ng isang reliable na dual sports na motorsiklo. Nasama rin dito sa ating listahan repa ang Kawasaki K L X one fifty S. Ang bagong K L X one fifty S ay mas manipis, mas magaan at mas abot kaya kaysa sa kakambal nito na K L X one fifty. Dinisenyo ang motor na ito para magbigay ng seryosong off-road performance. Dahil sa kanyang telescopic fork at mas maliit na gulong, ito ay bagay na bagay para sa mga challenging na off-road at trailing adventure.
Ang K L X one fifty S ay sumailalim sa isang complete design overhaul. May mas malakas na makina at mas maangas na disenyo. Mapapahanga ka rin sa sleek design at maliwanag na L E D headlamps nito na sinamahan pa ng bagong digital console na may excellent visibility at compact na disenyo. Ang K L X one fifty S ay may one hundred forty-four c c displacement, single cylinder, four-stroke, four valves, air-cooled S O H C na makina na kaya mag-produce ng twelve horsepower sa eight thousand R P M at eleven point three newton meter na torque sa six thousand five hundred R P M. Parehas na rin naka-disc brakes ang harapan at likurang gulong nito, repa, para sa isang makapit na preno, alright. Dahil sa slim at magaan na body nito, ito ay nagbibigay ng isang madaling pagmamaniobra at napakagandang handling. Kahit na ang motor na ito ay may advanced features, ang K L X one fifty S ay nananatiling pinakamagaan sa kanyang kategorya. Ano pang hinihintay mo, repa? Sugod na sa mga dealership dahil mapapasa iyo ang Kawasaki K L X one fifty S sa halagang one hundred twenty-three thousand pesos lamang. Susunod ay ang Honda X R one fifty L. Ang Honda X R one fifty L ay isang commuter bike na kayang i-handle ang anumang terrain na paggagamitan ng rider nito. Ang motor na ito ay na-introduce noong two thousand fifteen at nagkakahalaga lamang ng ninety-six thousand nine hundred pesos. May mga features na kagigiliwan ng sinumang rider kahit pa sa long rides kagaya ng rear carrier, malaking fuel tank na kaya magkarga ng hanggang twelve liters sa isang full tank at may komportableng upuan hindi lang sa driver kundi pati na rin sa back ride nito, alright. May dekalidad na monoshock suspension sa likuran na kayang isabak sa kahit anong klaseng terrain. Ang X R one fifty L ay pinapagana ng isang single cylinder, one fifty c c displacement, air-cooled at four-stroke na makina na may lakas na twelve horsepower at twelve newton meter na torque at ipinares sa isang five-speed manual transmission. Hindi ka rin bibiguin nito pagdating sa braking dahil meron na itong nakasalpak na disc brake sa harapan at drum brake naman sa bandang likuran. Kaya kung ikaw, repa, ay naghahanap ng abot kayang trail bike pero kilala sa pagiging matibay at may subok na makina, ay pwede mong ikonsidera sa iyong pagpipilian ang Honda X R one fifty L, repa. Alright. Nandito rin sa listahan natin mga repa ang Rusi K R Y two hundred. Motor ba na pang off-road na mula sa Rusi ang hanap mo? Baka si K R Y two hundred na ang para sa iyo, repa. Meron kang tatlong kulay na pagpipilian dito. Nandyan ang orange black, red black at blue black.
Malaki na rin ang pinagkaiba ng K R Y two hundred twenty twenty-four model kaysa sa mga older models nito. Mas naging pang off-road na ang looks pagdating sa decals at color combination nito. Naka-inverted fork sa harapan at monoshock sa likuran na mabibigyan ka ng magandang pag-rebound pagdating sa trailing. Pagdating naman sa braking ay wala ka na ring talo repa dahil parehas nang naka-disc brake ang harap at likurang gulong nito. At mapapahanga ka rin dahil sa full digital display ng instrument panel nito. Alright. Nakasalpak sa K R Y two hundred ang isang two hundred c c displacement, single cylinder four-stroke two valve air-cooled na makina na kaya magbigay ng sixteen horsepower sa eight thousand R P M at fourteen newton meter na torque sa six thousand five hundred R P M. Pinares dito ang five-speed manual gearbox at carburetor na fuel system. Kaya kung ang hanap mo repa ay isang budget-friendly na trail bike na maporma at hindi magpapahuli sa performance, baka para sa iyo na ang motor na ito repa dahil ang Rusi K R Y two hundred ay nagkakahalaga lamang ng seventy-three thousand pesos sa lokal na merkado. Alright! Bago natin ibigay ang panghuli sa ating listahan ay inaanyayahan muna kitang mag-subscribe kung ikaw man ay bago dito sa ating channel at mahilig ka sa mga sasakyan at motor repa. Pakiclick mo na rin yung like at share button kung nagugustuhan mo ang topic natin ngayon. Maraming salamat repa sa iyong panonood at suporta. Alright! Nandito na nga tayo sa panghuling trail bike na ating pag-uusapan. Walang iba kundi ang Motorstar M S X one fifty X. Ang Motorstar M S X one fifty X ay may sariling pagkakakilanlan na magugustuhan ng isang rider. Bukod sa mapormang looks, meron itong mga basics na features na kailangan ng isang rider para sa pang-araw-araw na gamitan at may magandang performance na hindi masakit sa bulsa dahil ang motor na ito ay nagkakahalaga lamang ng forty-one thousand pesos sa merkado repa. Alright! May mga iba't ibang kulay din na pagpipilian kagaya ng black, red at blue. Sa bandang harapan, ang M S X one fifty X ay may halogen adjustable headlights, may indicator light, front mudguard at manipis na upuan. May mga gulong na sumusukat ng nineteen inches sa harapan at sixteen inches sa likuran. Pagdating naman sa suspension setup nito, ito ay sinalpakan ng telescopic front fork at rear monoshock. Sinamahan na rin ito ng disc brake sa harap at likurang gulong nito para sa safety mga repa. Alright. Pagdating sa performance, ang M S X one fifty X ay pinapagana ng isang one fifty c c displacement single cylinder four-stroke gasoline engine na kayang sumipa ng eight horsepower at ten newton meter na torque na ipinares sa isang five-speed manual gearbox. Kaya kung ikaw repa ay isang baguhang rider pagdating sa trailing at off-road adventure at budget-minded ay pwedeng-pwede mong ikonsidera ang motor na ito repa. Abot kaya na, hindi pa magpapahuli pagdating sa performance.
At yan na nga repa ang ating part two para sa mga trail bikes na pwede mong mabili dito sa Pilipinas ngayong twenty twenty-five. Kung ikaw man ay isang baguhan o experienced na rider parating sa trailing at off-road, ay pwede mong pagpilian ang ating mga nabanggit na motorsiklo sa video na ito, repa. Meron ka bang napipisil sa mga motor na ito? Ilagay mo lang dyan sa ating comment section sa baba ang iyong sagot at babasahin natin yan. Hanggang sa muli repa at kita-kits sa susunod na video. Alright! Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga repa, ride safe everyone!